Ma.
O anak.
Ma, dito muna ako sa labas.
Anak, huwag ka masyado magpakalayo-layo.
Opo, ma. Basta dito lang po ako sa labas ng bahay. Ang boring naman. Hello. Sino ka? Ako pala si Charmel. Ikaw, anong name mo?
Ako pala si Justin.
Siguro bagong lipat lang kayo dito, no? Kasi ngayon lang kita nakita dito eh. Oo, kahapon lang kami lumipat. Eh, pwede ba ako makipagkaibigan sa'yo? Oo naman, gusto ko rin kasi na may kaibigan. Justin, mauna na ako sa'yo. Next time na lang ulit. Salamat din sa'yo, Charmel, ah.
Nak!
Ma! Bakit po, ma?
Nak, maiwan na muna kita rito ah. Mag
Sige po, ma. Ma! O bakit na? Ma, dito lang muna ako sa labas, ah.
Oh, basta huwag ka makikipagbarkada.
Bagong kaibigan si Charmel ah.
Oh, talaga?
Pare, maganda nga yun eh, yung bagong lipat sa street eh.
Wala, saan nga pala kaibigan natin Charmel?
Oh, ayun si Charmel oh.
Oo, nandiyan pala kayo.
Hey, Charmel, kamusta na pala kayong bago mong kaibigan? Pakilala mo naman sa amin ni J B oh.
Oo nga naman, pakilala mo naman sa amin.
Sige ba, magkikita rin kasi kami mamaya eh.
Yun, makikilala natin yung bagong lipat dyan sa kabilang street.
Paano, alis na ako, punta ko pa kasi si Jesslyn eh.
Ayos yun ah, makikilala na natin ah.
O paano pre? Tara, doon na muna tayo sa tambayan.
Naman Jesslyn, dito pa naman kami magkikita.
Charmel!
Jesslyn, ang tagal mo naman.
Sorry ah, ang alam kasi ni Mama nasa labas lang ako ng bahay.
Ipapakilala rin sana ko sa'yo bago natin friends.
Baka naman hindi pagkakatiwalaan yan ah.
May mga tiwala naman ako doon, Jesslyn.
Basta hindi tayo magtatagal ah. Tara na. Malayo pa ba tayo?
Hindi, malapit na. Oo, ayun pala sila eh. Hindi na pa ba kayo dyan?
Di naman. Oh, Charmel, yun na ba yun?
Maganda nga pre ah.
Ika L G B, Jesslyn nga pala. Hello.
O Charmel, open mo muna kaibigan mo.
O paano pre, bili mo na merienda natin.
Anak ni Mary yun, ang gala na rin pala.
Paano, Charmel, Jesslyn? Sana may next time ulit.
Oo naman.
Asan na kaya yung batang yan? Asa kaya yung batang yan? Jesslyn, nakita mo ba si Jesslyn?
Opo, Ate Mary, nakita ko nandun po maraming kasama.
Anak ng teteng talagang bata ko po. Sabi ko, wag magbabarkada eh. Hey, Jesslyn, maraming salamat ah.
Sige po, te.
Tigas talaga ng ulo ng batang ko. Hindi ko makagilap kung saan.
Ma?
O ano, saan ka galing? Di ba sinabi ko naman sa'yo huwag ka magbarkada?
Ma, naboboring na kasi ako dito sa bahay.
Kaya nga tayo lumipat para di ka magpabarkada eh.
Ma, okay naman po yung mga nakilala kong kaibigan.
Ah, basta kahit okay silang kaibigan, ayoko magpabarkada ka sa kanila. At ayoko magaya ka sa akin na maaga nag-asawa.
Sige po, ma. Akyat muna ako sa taas. Jesslyn? Jesslyn?
Parang si Charmel yun ah.
Jesslyn, ano, sama ka na sa amin?
Huwag ka maingay, baka magising si Mama. Sige, sasama ako. Jesslyn, sino yan?
Ma, wala po ito, ma.
Nga pala na, mayon muna kita rito, may bibili lang ako. Sige po, ma, paano? Tapusin ko muna yung hinuhugasan kong plato. Tama-tama, aalis si Mama. Tapusin ko muna to bago ako gumala. Tagal naman ni Charmel, baka maabutan ako ni Mama.
Jaslyn!
Ang tagal mo naman.
Jaslyn, napaghintay ba kita?
Hindi naman. O tara na, baka maabutan ako ni Mama dito kasi tumakas lang ako.
Pare, parang gusto ko na yatang ligaw si Jesslyn.
Pare, type ko nga rin yan eh. Pero sige, pabaya ko na sa'yo. Tanong ba pre, magugustuhan ka ba ni Justin? Mukha naman kasi masungit eh.
Hindi yan. Mapapasagot ko rin yun. Maniwala ka lang sa akin.
Oo nga pala pre, pagkakataon mo na ang ligawan si Justin. Kasama sila mamaya ni Charmel.
Sige pre, tara, doon muna tayo sa court. Laro muna tayo.
Jaslyn?
Jaslyn?
Sino naman yun? Nak, Jaslyn? Buksan mo yung pinto. Sige po, Ma.
O ano na, Jaslyn, tara na.
Jaslyn, sino yan? Ma, kaibigan ko po si Charmel. Sino Charmel?
Hi, tita.
Bakit ano kailangan mo kay Jaslyn?
Tita, manonood lang po sana kami ng basketball.
Tapos ng basketball ah, umuwi na kayo.
Opo, tita, tara ni Jaslyn.
Nak, basta umuwi ka na maaga ah.
Manood tayo ng basketball.
Ang lakad niyo.
Manonood sana kami ng basketball.
Pwede ko ba makausap si Justin?
Jaslyn, okay lang ba daw? Kausapin ka niya.
Oo naman.
Tara Justin, kausapin kita. Um, Justin, may sabihin nga pala ako sa'yo.
Ano naman yun, Mikael?
Alam mo ba yung kaibigan natin si J B?
Bakit ano naman meron kay J B?
Alam mo ba si J B may gusto sa'yo? Gusto ka niyang ligawan.
Ha? Pwede naman.
Paano Justin, mauna na ako. Sabihin ko na lang kay J B na magkita kayo.
Sayang, mas gusto ko pa si Mikael kaysa kay J B.
Punta ko muna si J B. Sabihin ko muna yung pinapasabi sa akin, Justin. Sayang, crush ko pa naman siya. Pero okay lang.
Tagal naman ni Mikael. Sabi niya may lakad kami.
J B!
Oh, saan ka ba nagpupunta?
Nag-usap na nga pala kami ni Justin.
Oh, anong pinag-usapan niyo? Ano, may pag-asa ba ako?
Oo pre, malaki talaga pag-asa mo. Kaya ligawan mo na.
Talaga pre? Tara, punta na natin. Sa wakas, makakausap ko na si Jesslyn.
J B, maghintay ba kita?
Hindi naman, kahit matagal, basta ikaw.
Ikaw talaga?
Paano Jesslyn, tara na.
Naalala na ako, mga oras na, hindi ko siya umuwi. Kaya ayoko siya mapabarkada eh.